Check what you want, what you want.
Oh, بس هذا عشان order.
والله.
This one?
Only this one.
Lovely, anong gusto mo? Matangang ka. Can you add this?
Huh?
What, 200? You mean 200? Baon nila 100.
Hello, mga chops! So, Friday pa rin yan dyan sa Batha. Ang haba ng vlog ko dyan, kaya pinagputol-putol ko. So, eto tayo ngayon sa Hava Salon. Magpapa-haircut yung mga anak ko kasi pag-exam nila, bawal sa kanila yung long hair. So, they have to cut their hair. So, dito ko na lang sila dinala sa Hava Salon. And then, may konting changes dito sa Hava Salon. Ang mga babae ay not allowed na dito sa gate 6 ba to? Or gate 2? Sorry, gate
Thank you.
Thank you. Ano name mo?
Jo, namin, ano, palagi kita pina-follow. Tapos na, belated anniversary.
Thank you.
Oy, ayan. <laughs> So, meron tayo isang follower dyan, si Ate Jo. Thank you so much. Ayan. So, bumili ako ng bubble tea, pero sabi ko gusto ko ice latte with boba. So, yun ang in-order ko dyan. And tinanong ko yung mga bata kung gusto nila, pero siguro busog sila kasi yan yung araw din na kumain kami sa Hot Pot and Barbecue dyan sa taas. Okay, so ayan, na-meet ko rin si Kabeshi, si Mima. Ayan, na-meet ko siya. So, konting kwentuhan. Ayan, sakto nandiyan siya sa salon, sa Hava Salon. So, ayan, pag gusto niyo ng inquiries about your hair color, you can contact Sir Ronald. Ayan. So, ayan na, nandito na ako sa gold shop. Like what I've said sa last vlog ko, kailangan kong dumaan sa gold shop dahil may mga order ako. Ayan. So, habang ginagawa ko tong voice over na to, ayan, it's sad dahil tumaas na naman ang gold ngayon dito sa Saudi Arabia, even sa Philippines. Kasi as you all know, meron din akong group chat ng mga online sellers sa Philippines. Ayan. So, tumaas na naman ang gold ngayon, mga chops. So, ayan, ayoko na, hindi ko na alam kung paano ko sasabihin <laughs> sa inyo kung magkano. Pero ayan, nasa 300 plus na tayo per gram for 18 karat, regular and special.
Oh my God.
So, what to do? Ayan, hindi ko alam ano nangyayari sa gold ngayon, ba't ganyan. So, ayan, meron akong pinakita dito, finlex ko yung mga BCA inspired na necklace. Yan, meron ding Messika, bago yan, mga centered necklace ang tawag dyan, yung Messika na white gold. So, kung gusto nyo inquire about that items, you can message Rosh Gold Jewelry. So, ayan, pumasok na ako sa shop kasi kailangan kong kunin yung mga orders. So, sabi nga ng mga salesman dyan, bakit ang konti ng kukunin ko? Kasi sabi ko, I will just take kung ano yung kailangan ko for the orders ng aking customer. So, ayan mga chops. So, kung gusto niyo mag-visit dyan sa shop, you can go sa Villaggio Mall, Gate 2. Ayan, hanapin niyo yung mga salesman dyan. Ayan, nandyan sila lahat. And you can ask for discount kahit tumaas ang gold. Hanapin niyo si Abdul Kader. Okay, ayan sila Senator. Ayan, sabihin niyo sa Senator, kilala na nila yan dyan. <laughs>
Check what you want, what you want.
Oh, but hada siya order.
والله.
This one?
Only this one.
Order, order.
Order.
Hada kam gram.
شوف. شوف. لا والله. من بعدك ابو خالد. عندي تقاعد.
So, after ko nakuha yung mga order ko, ayan, lumabas din ako. And dahil wala naman ako ibang kailangan, so ayan, check out, check out na tayo ng ating mga kinuhang item. So, and then after that, nagpunta kami dito sa Sinihan, sa Sahara Mall, dahil manunood yung mga anak ko ng Inside Out. Naka-cosplay costume pa sila dyan, di ba? Oh, ayan. So, I'm not so familiar sa mga character na pinag-portray nila dyan. Pero alam niyo na mga bata ngayon, iba na, <laughs> di ba? So, ayan, iniwan namin sila sa sinihan. Silang tatlo lang nanood. Ayan, si Shay, anak yan ni Michelle and ni Bossing. Ayan, napagkamali ng anak ko si Shay. Kaya akala tuloy ng iba, meron akong baby girl. Ay, wala akong baby girl, mga chops. All boys ang mga anak ko. Tatlong boys. Sana nga, di ba? Pero hindi na. It's too late. Ang hirap magbuntis. <laughs> So, ayun na lang mga chops. Ayan, so that's all. Ayan, bumili muna ako ng popcorn for them. And binigyan ko sila ng pocket money kasi sabi ko after that, magko-coffee lang kami sa Starbucks and then uwi na ako kasi Friday I have live selling ng mga 8:30 that time. So binilang ko muna sila ng popcorn, water, and soft drinks for Shay. And I give them pocket money like what I've said. Para alam niyo yon, for emergency, baka kailangan nilang bumili ng something, ma-bored sila, tapos wala pa yung daddy nila. Kaya binigyan ko sila ng <laughs> pocket money nila. O, diba yung bunso, tuwang-tuwa. Ayan, hindi sila natatakot na silang tatlo lang. Kasi dito sa Saudi, safe naman ang mga bata dito. And may guard naman dyan. Ayan, so dito pa ba sa Saudi, diba? Ayan, so lahat ng ano meron dito, security sobra. Ayan. So yun lang mga chops, that's all for today's vlog. Sana nag-enjoy ulit kayo. Ayan, it's sad. Nasasad ako while I'm doing this voiceover kasi tumaas na naman ang gold. Alam nyo yon. Pero yung discount dyan kay Golden Thunder is legit, whatever it is, tumaas man or bumaba ang gold. You can use my code Rosh Castillo, okay? Kung gusto nyo bumili ng gold dyan kay Golden Thunder that was located at Gate 2 Villaggio Mall, okay? So yun lang mga chops. That's all for today's video. Hope you guys enjoyed. If you did, huwag mong kalimutang mag-like, share, comment, and follow nyo rin aking Facebook page. Till my next one. Bye!
You are the red one? Who is that red one?
Me. I'm supposed to be
Ainsley is wearing
the scared one.
The pink one. <laughs> While nag-moving sila Aston, nanonood sila ng Inside Out. Nandito kami sa Starbucks. Sama ko si Shane, Bossing, Angelo, and
Ayoko ng matcha.
Hello.
Pa ng matcha.